Paano malalaman ang Pag ibig number gamit ang Registration Tracking number or RTN? Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Una, punta muna po tayo sa ating browser tulad po ng Google. I-type po ang MID Virtual Pag-ibig. Piliin ang Pag-ibig Online Services. Then makikita na po natin ang Pag-ibig Membership ID Number Inquiry. At may mababasa po tayong "Please fill out this form." Dito guys, ilalagay po natin or itatype ang 12 digits registration tracking number. Next, last name. Dito guys, ilalagay po natin yung ating apelyido. Next, date of birth or petsa kung kailan po kayo pinanganak. Once na nailagay na po lahat ng info na kailangan, i-click lang po yung submit. So yan guys, makikita na po natin ang ating Pag-ibig Membership ID number. So ang gagawin na lang po natin guys, i-take note po natin yung ating Pag-ibig Membership ID number or i-screenshot na lang po. Para in case po na may transaction or magbabayad po tayo ng ating contribution, alam po natin kung ano po yung ating number. Ganyan lamang guys kadaling malalaman ang ating Pag-ibig Membership ID number pag alam po natin yung ating tracking number. So paano naman po kung wala pong tracking number? Yan guys ang susunod na video tutorial na aking gagawin. So abangan nyo na lang po. Salamat sa panonood. Bye!